Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 16, talata 15 hanggang 18. At ngayon ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ng pagbabagong buhay ni San Pablo, Apostol, o tinatawag na konbersyon ni San Pablo. Kilala natin na si San Pablo ay pinanganak na ang pangalan ay Saulo. At siya'y pinanganak sa Tarsus, ngunit siya ay nag-aral sa paanan ng Pariseyong si Gamaliel sa bayan ng Jerusalem. Kaya nga, si Saulo ay nahubog bilang Pariseyo. At siya ay naging pantas, nagkaroon ng maraming kaalaman at karunungan patungkol sa kasulatan, higit sa lahat tungkol sa relihiyon ng mga Hudyo. Kaya nga naman, sa kanyang kaalaman, naniwala siya na siya ay nasa liwanag. Ang pagiging Pariseyo at ang kanyang relihiyon ang tanging relihiyon na kinalulugdan ng Diyos. Kaya nung mga panahon na yon, nang ang Kristyanismo ay isinilang at unti-unti nang lumalago, makikita natin na si Saulo ay buong sigasig at buong pag-aalab na inuusig ang mga Kristiyano. Marami siyang pinakulong at ang iba pa nga ay namatay. At kung ating babalikan, nagsimula ang pagbabagong buhay ni San Pablo o ang kanyang konbersyon noong ang unang martir na si Esteban ay batuhin.
Maalala natin mula sa Gawa ng mga Apostol sa Kabanata 7, naroon si Esteban na nagpapahayag ng kasaysayan ng kaligtasan sa mga Hudyo. At dahil dito, ang mga matatanda ng bayan, ang mga punong relihiyoso ay nagalit at siya ay binato. Ngunit bago mamatay si Esteban, sinabi niya sa kanyang panalangin na huwag panagutin ang mga taong ito sa kasalanang kanilang ginagawa. Para bang ang sinabi ni Hesukristo noong siya'y nasa krus, na Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. At sa tagpong iyon, sa 7 kabanata ng Gawa ng mga Apostol, ang mga taong babato kay Esteban ay inilapag ang kanilang mga balabal sa paanan ni Saulo. Ang ibig sabihin, naroon din si Saulo at kasama siya sa mga nagkondena hanggang sa kamatayan kay Esteban. At alam natin na ang dugo ng mga martir ang binhi ng pagkalat ng kaharian ng Diyos. Binhi upang lumago ang simbahan. Kaya nga bagamat hindi pa alam ni Saulo na siya ay magiging Pablo, sa mata ng Diyos, ang dugo ni Esteban ay binhi para kay San Pablo na lumago at maging apostol. Kaya nga kapag ipagpapatuloy natin ang pagbasa ng Gawa ng mga Apostol, makikita natin si Saulo sa 9 na kabanata ng Gawa ng mga Apostol na patungo sa Damasco. At doon ay nais niya ring usigin, ipakulong, hulihin, parusahan ang mga Kristiyano. Ngunit habang siya ay nasa daan, siya ay nakasalubong ng isang napaka dakilang liwanag, isang malaking liwanag. At dahil dito, siya ay bumagsak sa lupa. At dito nagsimula ang konbersyon ni San Pablo, ang pagbabagong buhay ni San Pablo, sapagkat dito ay kinausap siya mismo ng ating Panginoong si Hesukristo. Tinanong siya, Pablo, Saulo, bakit mo ako inuusig? At nagtaka si Saulo, sino ka, Panginoon? At sa tagpong iyon, ang nais sabihin ng Panginoong Hesukristo, na sino mang Kristiyano ang usigin, sino mang Kristiyano ang pahirapan, hindi ang Kristiyano ang inuusig, kundi ang Panginoong Hesukristo na rin. At napakagandang tagpo ito, sapagkat si San Pablo na naniniwala sa kanyang isip na siya ang nasa liwanag, siya ang nakakaalam ng tama, at ang mga Kristiyano ay nasa kamalian at nasa kadiliman, ngayon ay nakatagpo ang dakilang liwanag ni Hesukristo. At siya'y bumagsak sa lupa at hindi siya nakakita. Ang ibig sabihin, yung akala niyang liwanag na nasa kanya ay isa palang malaking kadiliman. Kaya siya ay nabulag sa harapan ng totoong katotohanan, ng totoong liwanag na mula kay Hesukristo. Ang pangalawang larawan ay ang pagbagsak sa lupa. Sapagkat ang salitang lupa sa salitang Latin ay humus, kung saan nag-ugat ang salitang tao. Ang tao ay humanitas. Sa salitang Latin, sa English ay humanity. Ang salitang humanitas o humanity ay galing din sa salitang lupa, humus. At isa pang napakagandang bagay, ang salitang kababaan ng loob o sa Latin ay humilitas, sa English ay humility, ay galing din sa salitang lupa, humus. At alam naman natin na ang tao ay nilikha mula sa alabok ng lupa. Ayon ang kanyang kalikasan. Kaya nga, ang pagbabagong buhay ni San Pablo ay ang kanyang konbersyon ay noong nahawakan niya muli ang kanyang katotohanan na siya ay lupa. At palagi nating sinasabi na ang mga taong hindi nakilala ang kanyang sarili, lumaki na ang ulo sa kanyang mga tagumpay, dinyos niya ang kanyang karunungan, kaalaman, ay mga taong nakalutang na sa hangin o mga taong nakasakay sa ulap. Ang ibig sabihin, ito yung mga tao na naging palalo at hindi na nakaapak sa lupa. Ang ibig sabihin ay wala na sa katotohanan. At ito ang kailangang gawin ng Diyos kay Saulo. Upang siya ay maging si San Pablo, kailangan siyang paapakin muli sa lupa. At doon, siya ay nabulag at nakita niya ang katotohanan na siya ay nasa kamalian.
Ngunit ang Diyos ay may malaking misyon kay Saulo na magiging Pablo. Kaya nga doon din sa Damascus ay tinawag ng Diyos ang disipulong si Ananias at ipinatong nito ang kanyang kamay kay Saulo at para bang nalaglag ang mga kaliskis sa kanyang mga mata. At siya ay nakakita. At mula noon, siya na ay naniwala at nanalig kay Hesukristo. At isang araw alam natin na siya ay isusugo bilang apostol ng mga Hentil. Kaya nga, ang ating ebanghelyo ngayon ay patungkol din kay San Pablo, sapagkat sinabi dito sa ebanghelyong ito, mula sa bibig ni Jesus, habang kayo'y humahayo sa buong mundo ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Ang sinumang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. At simula nang nagbagong buhay si San Pablo, ito na ang kanyang naging misyon. Misyon sa mga Hentil, misyon sa mga pagano. Bagamat napakaraming pagdurusa ang kanyang dinanas, ibinigay niya ng buong buo ang kanyang buhay sa pagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga, sinabi rin dito sa ebanghelyong ito na bibigyan ng kapangyarihan ang mga apostol na ito na gumawa ng mga himala. Sa pangalan ni Jesus ay magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita sila ng iba't ibang wika. Hindi sila maaano kahit dumampot man sila ng ahas o uminom ng lason. At gagaling ang mga may sakit na papatungan nila ng kamay. At kung babasahin natin ang gawa ng mga apostol at ang mga liham ni San Pablo, ang lahat ng ito ay nangyari. Nakagawa ng mga himala si San Pablo, nakapagpalayas siya ng mga demonyo, humawak siya ng ahas nung nandoon sila sa lugar ng Malta. Mababasa natin ito sa Gawa ng mga Apostol, Kabanata 28. At doon ay namangha ang lahat sapagkat hindi lamang naano si San Pablo nung nahawakan niya ang ulupong. Kaya nga, ang kapistahan na ito ay napakaganda ring pagnilayan para sa ating mga buhay. Katulad ni San Pablo, kailangan natin ng konbersyon. Kailangan nating siyasatin ang ating sarili. Kasi baka yung mga kaalaman natin, yung mga tagumpay na ating narating, ay nag-aalis na sa atin sa pagtapak sa lupa, sa kababaang loob, sa ating katotohanan. Kaya nga minsan katulad ni San Pablo, kailangan tayong salubungin ni Jesus. Kailangan tayong katagpuin. Kailangan tayong ibaba. Minsan kailangan tayong pahalikin sa lupa upang makakita tayo ng katotohanan, upang magsimula muli ang kababaang loob sa atin. At isa lamang naman ang nais sabihin ni Jesus kay San Pablo at nais niyang sabihin sa atin. Si Jesus ang Diyos at tayo ay nilikha. Nilikha mula sa lupa. At kung anuman ang mangyayaring mabuti dahil sa atin, ito ay hindi nanggaling sa atin, kung hindi nanggaling sa biyayang tinanggap natin sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi nga ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Korinto, tayo ay mga sisidlang lupa lamang. Humanitas, humanity. Tayo ay mabababa. Humilitas, humility. Ngunit sa loob ng sisidlang lupang ito, sa loob ng sisidlang putik na ito, naroon nakatago ang isang dakilang kayamanan. At ano ang kayamanan na ito? Ang kayamanan ng karanasan sa pag-ibig ng ating Panginoon. At ito ang ipinahayag ni San Pablo sa buong buhay niya. Hanggang isang araw, siya naman ang maging martir. Katulad ng taong naging dahilan ng kanyang konbersyon, si San Esteban, isang araw si San Pablo rin ay magiging martir. Sa bansang Italia, sa siyudad ng Roma, doon ay pinugutan siya ng ulo. Dahil sa pagpapahayag niya na si Hesukristo ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.